Tingnan naman natin kung talaga bang magro-grow ang green hair ni Mister Grasshead. For today's vlog, meron tayong bagong itatry.
Head.
And mag-grow tayo ng sarili nating grass head.
And
Bago tayo mag-start, tingnan muna natin kung ano ba yung laman ng box.
head.
So, bale, ito mismo yung head ni Mister Grasshead.
S. Head.
Yes, Mister Grasshead ang pinangalan ng twins dito.
To.
Tapos, meron din siyang kasamang cup.
And
And ito yung lalagyan natin ng water para mag-grow si Mister Grasshead.
head.
Diba? Super cute. Meron din siyang eyes, nose, tsaka yung lips.
At
At in fairness, meron din siyang bunbunan. Charot.
ut
Unang kailangan gawin is lagyan lang ng water itong cup.
and
Super easy lang kasi ilalagay lang natin dyan si Mister Grasshead.
head.
Bali, ganito yung magiging itsura niya pagkalagay ng water. Kung makikita nyo, ina-absorb niya kagad yung water.
Ter. Ter.
Parang nga din pala siyang may gold na dust. Stocking siya na pinalamanan yung loob. Kaya pwedeng pwede nyo din itong gawin sa inyong mga bahay.
Ob. Kailangan ag
Kailanganin nyo lang din ng grass seed. Actually, nakailang refill na ako dito ng water kasi sobrang bilis niyang ma-absorb.
and
Habang tumatagal din, bumibigat ng bumibigat talaga siya.
siya.
Dumating na nga din pala ang twins at tiningnan nila tong si Mister Grasshead.
Head.
Curious din sila kung ano ba yung magiging itsura nito pagkatapos. And gusto daw nila makita kung hanggang gaano kahaba magro-grow yung hair ni Mister Grasshead.
S.
May nakita kasi ako na sobrang haba tapos hinihaircutan din nila.
Head.
Yung iba nga ay iniipitan pa nila yung buhok.
La. Kat
Kaso hindi ko alam kung ilang araw ba yung kailangan nating antayin.
paano
Paano kaya tutubo kung ganitong tinatapon ng twins ang water?
ter
Baka ma-stress si Mister Grasshead at hindi nga tumubo.
and
In-explain ko din sa twins na hindi siya pwedeng mawala ng tubig kasi hindi siya magro-grow.
big
Ilipat ko siya dito sa may window para nakakakuha din siya ng sunlight.
para kailangan
Kailangan talaga nasa sunny spot siya.
and pag
And ito na nga yung day one. Pagkagising ko kinabukasan, chinek ko ulit si Mister Grasshead.
head
Napapalibutan na nga siya ng mga dinosaur.
nilagyan
Nilagyan siguro ng twins ng bantay. Day three, nakita ko meron na mga konting sumusulpot.
mer
Meron na siyang tusok-tusok tapos lumabas na din yung ugat niya.
so
Sobrang konti pa rin pero good sign na kasi nag-i-start na siyang mag-grow.
ini
Ni-sprayan ko nga din pala siya ng water para mag-moist yung soil.
day niya
Day four, ito naman yung itsura niya. Meron na din siyang mga green na hair. At super cute nga kasi meron na siyang baby hair.
hair hair
Gumaganda na din yung weather kaya siguro medyo bumibilis na yung pag-grow niya. And longer na din yung kanyang roots.
niya S
Everyday ko nga din pala itong nire-refillan ng water.
ter
Latest update, ito na yung day five.
five
Kitang-kita na talaga yung green hair niya.
and
And winater na ulit siya ng twins para mas mag-grow daw yung hair.
hair
Excited na talaga silang humaba yung buhok ni Mister Grasshead.
head
Nakakatuwa nga kasi araw-araw din nila itong chinecheck. And sinasabi din nila sa akin pag wala ng tubig.
and pag
Paghaba nga daw ng hair ni Mister Grasshead ay gugupitan din nila.
naka
Kailang refill ulit kami ng water. Mas okay siguro kung mas malaki yung cup niya kaso maliit lang kasi itong kasama.
ter maya
Maya-maya nakita ko si Charlie may hawak ng tweezer.
ter
Dito nga ay kinukuha niya yung mga green hair ni Mister Grasshead.
akala
Akala mo naman nagbubunot ng uba ng bata.
ta niya
Bale, ito na yung itsura niya. Kitang-kita mo na talaga yung kanyang mga hair humahaba na.
na
Siguro mas magiging cute pagdating ng ilang pang-araw. And yun yung aantayin natin.
and mag
Mag-wait lang tayo ng ilang pang days tapos i-update namin kayo. But for now, ito yung itsura ni Mister Grasshead.
kayo
And mas humaba na din yung roots niya.
head.